Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang mga kakampink. I think mga akbayan ata ang mga ito eh. Na nambastos sa loob ng uh, Senado. Uh, ang nabasa kong post, uh, tinams down nila si Senator Marcoleta pagkatapos niyang bumoto, hmm, ginanon nila, uh, nakita ni Senator Jinggoy, pinalabas sila sa uh, loob ng Senado, iniskortan palabas. Kaya sikat na sikat ngayon itong mga losers eh, na hindi makatanggap sa naging desisyon ng ano. So ito ang mga nambastos. Ulitin ko ha, after na bumoto daw si uh, Senator Marcoleta, ginanyan na nila, kaya hindi nakapagtiis si Senator Jinggoy, pinalabas. Ito pang video. Panoorin natin. Ano? Yo, oh, yun, isa. Thumbs down.
Sa labing dalawang taon na nanilbihan kami, ang trabaho ng kongresista sa pagkaalam ko ay maging kinatawan ng kanilang distrito o kanilang sektor.
Dalawa. Hmm. Yan o, oh, dyan ang mga yun. Hmm.
Bakit naman ngayon ay naging tagabantay na lamang sila?
<laughs> Kakayo. Yan o, lalaki o. Hmm.
Sa labing dalawang taon na nanilbihan kami, ang trabaho ng kongresista sa pagkaalam ko ay maging kinatawan ng kanilang distrito o kanilang sektor.
Yeah. <laughs> Hello.
Bakit naman ngayon ay naging tagabantay na lamang sila?
Okay, so magbasa muna tayo sa mga comments ha. Dito. Mga bayad yan, sabi ni Meli Titos. Uh, Mark Bacani, ice cream, ampalaya flavor. <laughs> Mga bitter. Uh, hindi matanggap pagkatalo. Joselito Dagot, mag-iiyakan talaga kayong mga N P A pag nakabalik mga Duterte. Ryan De Guzman Maningas, bitterness overload. Elmer Monyares, better luck next time. Yan. May next time pa naman. It's not the end of everything dahil hindi naman na-absuelto si V P Sara. May <laughs> Paghandaan nyo na lang, February six, twenty twenty-six, bloodbath ulit tayo. O, ito pa ang post ni Teo Moreno, sinare niya si Pambansang Dalaga ng Pilipinas na post. Yan na, they are the ones who were evicted from Senator Jinggoy's Senate building. Yan o. Mm. Mga akbayan daw ito, naka-thumbs down sila. Iniskortan palabas. Basa tayo sa mga comments. Adrian Pascual, bakit ganyan mga mukha ng akbayan? <laughs> G H U N. Yan. Deserve, mapalayas. This is Bam Aquino's nephew. Saan ba kaya na? Pa, kamag-anak, ano, pamangkin daw ni ano, Kiko, Kiko D. Aquino, yung binanggit ni Daniel Long na hindi matanggap ang pagkatalo, tinhumbs down nila after na bumoto si uh, Congressman Rodante Marcoleta. Okay, speaking of uh, Senator Marcoleta, no? May nabasa akong post ni Professor Malou Tiquia. Tradisyon daw sa Senado, pag neophyte senator ka, halos it will take one year bago ka daw pwedeng magsalita. Uh, yun ang nabasa ko sa post ni Professor Malou Tiquia. Remember, matagal na sa larangan ng politika si Professor Tiquia. So, kakaiba, one of a kind, uh, itong si Senator Marcoleta dahil parang unang kwan pa lang niya eh. Unang sabak. Ayun, kini-question ni sino to? Kini-question ni Karen Davila. Bakit neophyte senator? Inilagay nyo kaagad sa Blue Ribbon Committee. Wala pa siyang karanasan. Parang ganon. Ah, sinagot siya ni Senate President Escudero na hindi baguhan si Senator Marcoleta. Maybe sa Senate, baguhan, but sa House, matagal na. Nagsama kami. May kakayahan yan. Oh, pinakita niya kagabi. Kakayahan niya. Talagang napakahusay yung diskarte ng majority, yung majority bloc. Yung privilege speech ni Senator Marcoleta, uh, they lay down the predicate. <laughs> Yun ang pundasyon ng balitaktakan debate kasi ang dami niyang binulgar mga kapalpakan sa Kamara kasi alam, eyewitness itong si Congressman pa noon, Marcoleta, sa mga nangyari sa Kamara nung binubuo yung impeachment complaint at yun ang binulgar niya. Iba ang order of business, iba ang journal, iba ang record of the house, tapos yung ano yun, session thirty-five sana dapat ipasok. Doon sa session thirty-six ipinasok. Very clear violation sa rules ng House. Kaya walang masabi ang mga H O R dahil ang nagbulgar sa kanilang kapalpakan mismong kasamahan nila dati. Kaya God's providence, yung bang napakagaling ang Diyos. Sinong mag-aakala na mananalo si Senator Marcoleta? Kasi sinubukan niya na noong twenty twenty-two, nag-withdraw dahil makita niya, mahi, ma, mahirapan siya eh. So, nice move, nag-withdraw. Oh, nung ginigipit nila si V P Sara, siya lang nag-iisa na dumipensa kay V P Sara, tinanggalan siya ng position na deputy speaker, tinanggalan siya ng mga committee, lahat, tinanggalan lahat. So, napilitan na lang ang ating Congressman Marcoleta. Sige ha, pinipilit niyo ako, tatakbo akong senador. O yun, nanalo. Ah, de, Merisi, Gaba. Wala silang magawa sa ating minamahal na <laughs> kaya exciting ang mga session ahead ng Senado habang nandyan si Senator Marcoleta. Kaya hindi nakatiis ang mga kakampink, ginanon nila, di napalayas. Mga see you next time. Better luck next time na lang mga kakampink. May meron pang bloodbath na mangyari next year. Mag-ayusin nyo lang ang inyong isampang impeachment complaint kay V P Sara. Okay, <coughs> salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Dahil uh, ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo, namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako na <coughs> aron pa, para itong mga tribong ito makapagpatayo naman sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Estudyante nga matagaan og yero nga mag-atop na siya karon. Ug iyang gikarga sa iya, kuan motor aron makaadto sa iyang balay.
Among balay.
Nga iyang atupan karon.
Atop na gid si Sen nga bag-o.
Karon abot na gid si ante sa iyang gabalayan. So abot na gid si ante sa iyang gabalayan.
Ada mo iatop natin no.
So mo ni ang gabalayan ni ante nga iyang taudan sa yero nga nahatag sa iya.
Kami sen naka atop gyud mi. Nagtrubong ata nakabalay gyud mi dire.
So naghuman na gyud.
Ko nakabalay nami kuan. Sen, dito mi sa
So nindot na gyud kaayo kay human na og atop. So na gyud nimo.
Salamat kaayo ang Ginoo diri. Ah, uh, gyud mi nga gihatagan na gyud kag kuan, sir. Ang among balay.
So karon ante, unsa imong masulti nga nahuman na gyud ang pag-atop sa imong balay?
Salamat kaayo sa pag-video. Nga nakaatop ra gyud mi. Ah,
So pila day imong anak, ate?
lima.
Ah, so karon pa gyud ka nakabalay.
Karon pa gyud.
Ah, sige te, salamat. Sige.
Salamat, salamat, salamat gyud nga nakaatop mi kuan sen, nakabalay gyud ko. Karon pa gyud ko nakabalay ani. Salamat sa Ginoo.
Oo, sige te, salamat po.